Welcome to Emjay'sVlog! So today is Sunday, day off ko. So lumabas lang ako para magsimba. Then after ko magsimba, naglibot-libot konti and then umuwi na rin ako dito sa bahay kasi makulimlim yung panahon ngayon guys. Akala ko nga ba ulan na eh. Pero hanggang ngayon makulimlim pa rin, sobrang dilim sa labas. Siguro mamayang gabi uulan to for sure kasi sobrang napaka-dark doon sa labas ngayong linggo. So magagala pa ako ngayon, pupunta sana ako ng Tsuen Wan kaso napakakulimlim, so baka maabutan ako ng malakas na ulan. Wala pa naman akong dalang payong, kaya umuwi na lang ako do. Nagpahinga ako konti at ayan. So bago ako maligo guys, mayroon akong i-share sa inyo kasi share ko sa inyo sa vlog ko before na yun nga, balak kong umuwi ng Pilipinas. Hindi naman sa for good. Balak kong umuwi para magbakasyon, ganun, magbakasyon lang sa bahay, ganyan ganyan. So, ang reason ko kung bakit gusto ko talagang magbakasyon ngayong taon na to, meron sana akong ipapakilala sa parents ko. Ayan, meron akong ipapakilala guys. <laughs> Charing. Dahil meron akong ipapakilala, so okay na, settle na lahat, ganyan-ganyan. Makikita kami sa Pinas nga. And then yun, didiretso kami sa bahay. Pero sa hindi inasang pangyayari guys, hindi na matutuloy yung plano ko na yon dahil nag-ano na kami, medyo naging malabo na, and then dahil may nangyari, so hindi na matutuloy yung plano namin na yon. Kaya uuwi ako mag-isa, wala na akong kasama guys. Sinabi ko na rin sa parents ko na yun nga, ako na lang muna yung uuwi. So bago ko sinabihan yung mga parents ko na hindi natutuloy yung bisita ko guys, nagpalipas muna ako ng ilang linggo, ganyan-ganyan. Pero as in, settle na talaga, wala na talaga. Kaya yun, nung after a few weeks, after 1 month, ayun, pinalam ko din sa parents ko na hindi matutuloy yung magiging bisita ko dapat. Ayan, kaya ako lang ang mag-isa yung uuwi. Kaya yan dapat yung maging rason. Pero dahil nga wala na, so wala na yung plano ko. So, ayan, pero uwi pa rin ako kasi gusto kong bisitahin yung pinapayos kong bahay, kung kumusta na, gusto kong makita in person. And then, abangan nyo guys yung magiging vlog ko sa pag-uwi ko kasi talagang sa pag-uwi ko, kasi pag-uwi ko guys, I'm not sure kung matutuloy yung pa-blessing ko dun sa bahay or hindi, kung may budget ako.
Itutuloy ko yung pa-blessing dun sa bahay kahit simple ano lang, simple handa lang yung ihanda ko basta ma-blessingan yung bahay namin. Pero let's see, kasi hanggang ngayon guys, wala pa akong kaipon-ipon. Malapit na akong uuwi. Charis. Malapit na akong magbakasyon pero wala pa akong naiipon. Kaya medyo 50-50 yung gagawin kong pa-blessing dun sa bahay. Kasi nga, yun nga. Dahil ngayon, yung sahod ko talaga every month, talagang pinapadala ko para ngayon pambili ng ano, ng mga materyales para sa bahay namin. Kasi ang dami pang hindi pa tapos. So, ay, pag uwi ako guys, papakita ko sa inyo yung rason kung bakit grabe yung sobrang pagtitiis ko. Sobra-sobra yung tinitiis ko dito sa Hong Kong na hindi lumabas, hindi maglakwatsa, ganyan. Stay lang ako dito sa bahay. Malalaman nyo yun kung bakit ako ganito talagang kapursididong magtiis para matapos yung pinapagawa kong bahay. So, ipapakita ko sa inyo, share ko sa inyo kung ano yung sitwasyon doon sa probinsya namin, yung sitwasyon ng family namin. So, ayan, kaya wait lang kayo sa vlog ko pag uwi ko. Sa mga viewers ko pa na hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na kayo ngayon para ma-update kayo sa magiging vlog ko pag uwi ko. Makikita niyo yung sitwasyon ng buhay namin sa probinsya. Ayan, so napakahirap pero syempre bilang isang, alam niyo, bilang isang mag-isang tumutulong sa parents ko, ako talaga yung nagpo-provide, ganyan, tumutulong sa kanila. Ako lang talaga yung inaasahan nila. Kaya alam niyo bilang anak, grabe yung sakripisyo ko talaga na ano, kailangan kong, ang dami kong kailangan i-sacrifice. So okay lang yun sa akin. Okay lang yun sa akin. Lagi, lagi ko na lang pinagdadasal na sana balang araw meron din namang good luck. Meron naman swerte sana yung darating sa akin. So, about sa una kong plan na hindi pala matutuloy, medyo masakit din pero okay lang. Life must go on, sabi nga nila, di ba? So, sabi pa na may nagsabi din sa akin na, yun nga, kung may nawala, may mas, ibig sabihin nun, pag may nawala ay mas may much better pa na darating sa buhay ko. Ganun yung sinabi niya sa akin. So, ayan. So, ayan lang. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi yun nga, wala na yung plano ko, guys. <laughs> Wala na yung plan ko. So, yun. Uuwi na lang ako para bisitahin yung mga parents ko at kung paano, kung ano na nangyari dun sa bahay namin. Marami pa pong kulang, dami pang kailangang bilhin, dami pang kailangang gawin.
Pero, syempre, ganun talaga. Hindi naman ako, iisa lang naman yung katawan ko guys. Hindi ko kayang magtrabaho ng ilang trabaho. So, ganun. Kahit na matagal, ilang years nang pinapatayo yung bahay namin, parang 5 years na. Pero hanggang ngayon di pa tapos kasi nga, yung sahod ko ng every month talagang hinahati-hati ko siya, budget, kailangan i-budget ng maigi. Kahit na konti lang yung sahod ko, at least papano, may natatapos naman kahit paunti-unti dun sa bahay. So, inabot na siya ng 5 years, pero hindi pa rin tapos yung bahay namin kasi, yun nga, mahal nga ng mga materyales, and then bilang isang breadwinner sa family namin talagang hindi ko naman kakayanin lahat bilhin na mag-isa ko lang. So, kailangan talaga paunti-unti. Ayan. Mag-wait lang kayo sa mga vlog ko pagka-uwi ko para maintindihan nyo kung gaano kahirap yung buhay ko. Charis! Kahirap! Kung gaano kahirap talaga yung sitwasyon ko bilang breadwinner, bilang isang anak, bilang isang ako lang talaga yung naasahan sa bahay. So, ayan. So, ang daming kailangang sacrifice. So, ganun talaga ang buhay. Dasal lang tayo na balang araw sana maging maswerte din. Meron din tayong swerte.